Panibagong vlog na naman ito ng Kaka Lucasz and Family. Inusap nga si tatay na maipapag-drive nga daw siya sa patrol. At dahil labasan na din namin sa school, isinama niya na nga si mama. Para kaunin na nga din ako at isasama na nga lang ako. Ito nga, tusay ng paglakad nga dito si tatay. At nakalimutan niya na nga alalayan si mama. Ito nga, pampalubag loob. Inaalok niya pa nga si mama ng Skyflakes. Nasa daan na nga sila diyan papunta sa aking school. At may nadaanan pa nga silang ampalayang ligaw. Ari nga at husay ng panggagabot din ang tatay. Balak nga sana nila nung umaga magjogging sila ni mama. At dadaanan nga nila aring patago nilang ampalayang ligaw. Kaso nga hindi maganda ang panahon kaya nga hindi natuloy ang jogging nila. At tamang-tama kakaunin nila ako kaya dinaanan na nila. Ito nga at may mga nagdadaanan na nga ang sasakyan. Kaya pinagmadali na nga ni mama si tatay. Ari nga at binilisan na nga ng tatay ang panggagabot. Ay pakyaw ga naman kaya nila iyan? Nasaan kayo nung itinanim iyan? Bumaba na nga din si mama sa may school namin. At si tatay nga ay magpapabaling na rin. Maaga nga daw kami papalabasin ng teacher namin. At eto nga may natanawan pa nga si mamang papaya. Ay naku po, ay wag naman diyan. Ay baka mabarangay ka sa panggagabot diyan. Ito nga at hindi ko alam na susunduin ako ni mama. Hindi ko nga napapansin na nandiyan siya. Nung makikita ko nga siya, tuwang-tuwa nga ako. Dahil hindi niya naman talaga ako kinakaon dito. Ito mga mga kaklase ko, tuwang-tuwa nga na may camera. At gustong-gusto nga nila na napapasama sa vlog ko. Nandito na nga ako sa sasakyan. At inilabas ko nga aring spaghetti. At tira ko nga sa feeding namin. Sabi ko nga kay mama, tinira ko talaga to para sa kanya. Sabi nga ni mama, aray sadyang para sa akin. Kaya dapat daw ay akin ng kinain. At dahil ayaw nga ni mama, hati na nga lang kami ni tatay. Ay di iyan, panay ang takam sa gilid. Eto nga sinasabi kong tira sa kanya. Ay ako nga din pala ang uubos. Bakit kaya mas masarap kainin ng pagkain kapag binahaw mo, tapos yung may kaagawan ka pa, ay mas lalo pang ang sumarap. Pinalipat na nga ako nila mama dito sa may likod. Para nga daw mas makagalaw ako ng maayos. Dahil pinagdala niya nga ako ng sando kaya nagbihis na nga ako. May nakita nga kami din eh na nagbebenta ng kutsinta. Para nga tinawag nga ni mama at bumili nga ng fifty pesos. Hindi nga narinig ni kuya kaya nga thirty pesos lang ang binigay ni kuya. Nagulat pa nga si mama dahil binibidyo pala siya ng tatay. Isa nga sa nagpapasarap dito sa kutsinta ay aring ang nilalagay na yema. Binigay na nga sa akin ni mama aring isang buo. At naghati na nga lang sila ni tatay doon sa isa. Habang nagmamaneho nga diyan si tatay, ay di sinusubuan na nga lang ni mama. Ay nako, ang sakit-sakit sa mata. Sweet-sweetan na naman ng dalawa. <laughs> Nakauwi na nga kami nito at eto nga si tatay biglang tumawid. Ay nako, ay mapatago din pala silang papaya din eh. Napakaliit nga laang nang nakuha ng tatay. Pero ayos na yan dahil papaya din yan. <laughs> Pinauna na nga kami ni tatay na umuwi sa bahay. Dahil wala nga kaming sibuyas at bawang. Ay wala namang magagabot na gayaan din sa daan. Nyaro! Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord.